Hi guys! So ngayon guys, gusto ko muna pasalamatan si Ivy. Si Ivy, Simply Amore, Ivy tuloy.
Yes.
<laughs> Or Bebsi, aka pala, aka Bebsi. At syempre, kahapon pala, nagpa-deliver tayo ng
Pa-deliver.
Deliver yung furniture kay Chuyan.
Furniture.
<laughs>
<laughs> Deliver tayo ng ano. May nag-deliver ng furniture kahapon, which is ako yung nautosan. So, hindi ako nakapunta kasi nasa Cagayan de Oro ako. At si Ivy, si Simply Amore yung pumunta doon para siya yung mag-alalay sa ating mga
Yes.
nag-deliver. At syempre, kumusta na pala yung ano mo, yung magulang mo na nakita yung furniture niyo.
Oo.
Ano, nabaguhan mo sila.
Ha?
Nabaguhan.
<laughs> Pero ang laki ng ano mo ngayon, ng smile mo ngayon. Ay! And by the way, congratulations again sa blessings, house blessings today, di ba? Anong oras pa yung ganap ng ano? Ilang lechon ba?
Ala. <laughs>
<laughs> Ilang lechon?
Ano lechon?
Nagplano na magud siya magdalag si Lupin.
Gusto ko magbalot.
<laughs>
<laughs> Dalhin ko sa bahay.
Uy.
<laughs> Ay, pwede ba magbalot o hindi pwede?
Hala.
Dili uy.
Magbalot ako.
Dala nimo.
Ay, joke kay daghan sad
Ha?
Dala sa imo ah.
silingan. <laughs>
Gangin.
<laughs> So, ayan kaya, thank you so much kay Ninang M. Ninang M, thank you so much. Mag-thank you ko muna kay Ninang M.
Thank you so much, Ma'am M.
Ninang lang. Ayun, ma'am. Na, Ninang.
Ninang M. Maraming salamat.
<laughs> So, ayan, Ninang. Thank you and God bless. <laughs> Bye!
Ayan po si Chuyan. So, hindi kasi makadaan dito kasi may harang na sasakyan. So, doon kami sa kabila dadaan.
Ma'am Gigi galing yung gihatag ko.
Ha?
Yung gitabo, Ma'am Gigi siguro. Kani? Oh.
Diri?
Asa man ko?
So, papasok na po ito kina Chuyans. Masikip po ang daan, guys.
Klaro, klaro.
And
Okay na biyang.
medyo malaki kasi itong ano, sasakyan.
Nakita rin tayo.
<laughs>
Nagpang-abot tayo.
Oo nga.
Nakaw.
Ayan si Ma'am Shi G. Nagabihan na din si Ma'am Shi.
Ginabi na rin ako.
<laughs> Ang dilim na, Mars.
Dito na tayo. Ay, maaatras pala. Sorry, sorry. So, ito na yung ito naman ay under the supervision of Maring Simple Amore Vlog.
Oo.
Ito si Pards.
By Api Oyong.
Ayan si kay Oyong kasi wala siya eh.
Oo. Oh, umalis sila.
Oo. So ngayon, nandito na ang, ano to?
Ah, cabinet tapos sala set.
Woo!
Ay, may phone dyan, Soy.
Ay, mo!
Ay, may phone. Ate, paano, Soy?
Wow.
Oo nga natin. Eh, muli na niya sa diretso.
Ah, magbuhat.
Oo, oh, diretso na niya sa muli.
Ayan. Tapos ngayon dinala ko na rin po yung kanyang sticker para sa kwarto niya. So, ito na. Ay, okay. Ay, ang ganda. Wow. Medyo ginabi na. Galing ka ng sa Medina.
Ginabi na nga. Medina.
Ah, kina Maring Macy.
Oo.
Maring Macy Macy. Thank you so much. Ang ganda. At least pwede rin siya mahigaan, ano.
Oo.
Katong na truck dito kay mo magi.
Wow. Tapos yung isa TV rack.
Mata tong kilid.
Oo, yan.
Oh, wow. Ay, sorry ko.
<laughs>
Kanya page.
Alright.
Ano nga pangalan, Pards?
Are, Bigay TV.
Thank you kay Ninang Macy sa pagbigay niya nitong sala set at
Ha? Ano na? Bigay, bigay. Bigay?
Ano yun?
TV rack.
Basketball lang.
Oh, basketball.
So nagabihan na po yung nag-deliver kasi galing pa po siyang Medina.
Wow. Kaya mo yun, Chef. Hi, Tita!
Thank you!
Good evening!
Ma'am.
Musta?
Hello!
Good evening, ma'am.
Ah, ito pa. Ate, pabitbit na lang sa bahay.
Good evening, ma'am.
May gabi, ante!
Choyong.
Hello.
<laughs>
Wala, Ginoo. Ay, good evening.
Andiyan sila, Leo?
Kaya sa wala. Kami na lang, maginahinay.
Ayan din po yung lagayan ng TV.
Naray mga igagaw.
So meron pang ihatid bukas na TV kasi nakalimutan na kargahin. Kaya bukas ng umaga pa po i-deliver.
Inabot na tayo ng gabi. Inabot din kasi para bukas blessing ng bata.
Ayan, tumulong na dito si Habi sa pagbuhat at si Chuyan.
Matusundi na rin yung kanilang mga gamit.
Mabigat yan.
Ay, si Juan. Kasi magpusigit. Ipanawag ko kang nasi dan pwede na. Ha? Tawag na lang si Juan Jig. Ah, sige ba?
Ang kanila ko bukat.
Ay!
Hindi ko
Bibili ka ng lansones lang?
Meron po.
ma-front yung face ko mga beshi kasi ang dilim na po.
Marami sa farm.
Hindi na maklaro po yung mukha ko.
Nice.
Sa ilalim ba?
Wala lang.
Dapat yan na lang muna. Ito lalagyan ka na ba niyan? Sa baba. Teka natin. Ay, wala. Ito, baka kain nyo na to, bebe, oh. Kuya. Alagaan lang muna. Ayan, magaan lang yun.
Lawan na eh.
Ayan.
So, papasok na yan sa loob.
Hey po. Buhatin mo papasok. Ibang mga gamit.
Ay, lawan na to dito.
Kaya-kaya mo yan sa training eh. Oh.
<laughs>
Ay, pinagwapo man nga driver day.
Ay!
Hindi kay pinagusgan.
Ikaw man ay nagkuan.
Ay, kaya, basta dili ka makauno niya gabi.
TV rack.
Aw niya sa to.
So, lagayan ng TV.
Amo na day. Oh, ana mi nindot pilay lay.
Advance daan ba?
Adi na. Be? Ay, mana.
Pero madilim lang talaga.
Ako sila.
Hindi na kaya.
Ano pita yung balay?
Ano ko?
Oh.
Layos lang na ito kung dito magpapangos pa ko.
Sabi ang TV, ugma na po niya ito.
Kay TV na day?
Daw.
Kabalo nga na TV na ni. Yang gi tiksa ako bangko rawan.
<laughs>
Ah, sige. Okay.
Salamat! Makagi siya diya? Salamat kay Manong Driver.
Tatay, abi na.
Ay, pag-ituran.
Ang ganda ng ano, upuan. So, first time ko ngayon makapunta dito sa bahay nila Chuyans.
Sa atin sa dong, ay asado kay may bangko kay na ina dong.
Uy!
Uy, Ginoo ko paghinay. Landog kayo.
Ay, nara. Naparad to?
Ha?
Naparad to?
Adi ko gusto makapoy lay ka kay para makaduha ka ba nang isa?
Sa sobrang ko ng palangga, ganahan ko na ba?
Kaduha ka tulo, pwede pa.
Ay, okay na po ng isa kay.
Napa na to dong?
Napay usa.
Apa isa dito? Ah, muna na isa.
Ay, nara day.
Kuha sila sa PS biyang.
Ha?
Sila sa bilin.
Ay, nagsunod na ako.
Para na sa ano, maliwanag. Sa taas. Ayan yung ibang ano, parte ng sopa.
Yeah.
O, dito muna kayo, baby. Kasi ano natin yung kanilang.
Awa, awa, bibi, awa, bibi. Awa, bibi, kay mamaya i-kuan na lang unya unsa na pagbutang.
So,
Alright.
Mga, yan eh, ito na lahat.
ay si tatay yan.
Ang gabi, call.
Hindi na ito na yung listahan.
<laughs>
Lagi, bitaw. Kuwaon na to ni.
Ato ang tabangan.
Ayan na po.
Kuwaon na. Mayo siguro, kuwaon siguro ning lamisa.
Ay, ito, sa taas to, ate. Sa kwarto yan.
Oh, di ba ipagawas na ng lamisa ba?
Mamaya natin ano sa
Sabi
So, ito na
kwarto.
lang may stove dito, lamisa.
po ang sala set na binigay ni Ninang Macy Macy.
Ito nga side.
Mare, thank you so much, Mareng. Macy Macy, ang ganda, oh.
Thank you, thank you po sa lahat. Lahat ng mga
Ayan.
Tama na Chuyans.
blessings.
Nay! Mareng Macy, si Ate Macy Macy ba?
Te, may
Pag thank you.
thank you kay
Thank you, Michelle.
Michelle, ma'am, ma'am, ma'am.
Ah! Ma'am Macy.
Ma'am Michelle.
Yan! Kapakain. Ito si tatay naman.
Mag-vlog niya sunod siya ba?
kasi may istorya, te.
Nanay vlog.
Eh, pa-thank you di ending.
Salamat. Nagagahilak si auntie.
Salamat.
Oh.
Kuwaon na to na ang kana.
<laughs>
Ipagawas na.
Ano ba dito rin butang.
Ang ganda, oh.
Gwapa ng bahay mo.
Ipagawas na nato no.
Ang dami mong lilinisan.
Hala, nasira, oh.
<laughs> Ang ganda. Usog natin yung lamesa.
Ay, naputol. Nawala ang kwan.
Naputol yung.
Sige lang, kulian.
Wala ang hander.
Kulian. Kulian na mabuta.
Ayan po.
Yan sinato eh, para dili maago papa ni Chuyans.
Oo, mo gani. Eh, gawa sa mga bibi. Gawa sa mga bibi. Gawa sa mga bibi.
Ay, sorry, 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 sorry.
Ito po, papa ni Choyan, sa
Gawa sa mga bibi.
Wait lang to.
Mga bibi, gawas na lang sa mga bibi.
mama ni Choyan.
Ay, yung sapin pala.
Patid.
Oo. Ay,
Nag ano ka?
Kadjut lang ina, kadjut lang
Dulog.
Na guitar, dulog ka.
kadjut lang ba kay
Pasensya gyud.
Ay, kasi nga uwi na rin pala to.
strict man sila kung kuan.
Te, pasensya gyud kay karon pa siya na-deliver ganiya, magidunta ni. Nadugay lang gyud pagpadulong
Dugay lang.
Isaka sa nile, bele, kuha sa nile.
diri. Nagabinan gyud.
Kay para ma-arrange ni nato le. Gwapo ra ba si Leo oy?
Ah, naligo pala sila.
Ay, naligo.
Ito.
Ay, naligo si Leo.
Pag-video si.
Wala tong flash, anak, madilim.
Ito ka biyang.
Na ano?
So, tutulong na dyan si Mars sa pagbuhat. <laughs>
Oo. Mukhang kakailanganin na natin ng power.
Yan eh. Diri.
Then,
Iyon na tani Choy. Diri kilid.
oh, doon ka sa kabilang dulo na kasi mas payat ka. Ikaw makakadaan ka.
Kani unahon nil. Ah, sa manibutang.
Ano kanila sa para dili siya makuan. Para masulod.
Ah, oo.
Iyon na.
Para ma-plaster.
Iyon na, iyon na.
Ayan na po.
Li, hali, tinili.
So,
Tabang dinili.
Wow. Ah, oo, pwede yan dyan. Kasi
para ano na siya.
Asa mo eh, Chuyan?
Plaster na.
Eh, kun
Tapos ito, pasok.
Eh,
Ang TV rack.
kaya kuan na yung ikaw video sa iyo. Yung Chuyans ba?
Ah, bebe.
Para kuan.
Ako ra video te.
Ay, video.
Ha?
Pila ni kabanggo kali? Isa, dua.
dalawa rin.
Ah, dito ang isa oh.
Oh?
Pasok ta ng isa.
Hindi, para sa, dapat magkadugtong.
Dili, sumpay man na sila niyo. Oh, sumpay na sila duha nil.
Wala may maagian.
Sige na, isulod sa nauna.
Yan na may lamisa.
Dito muna.
Te.
Dili pikas eh.
Diyan na lang sa gawas.
Hindi, abri sa ko.
Ay, lagi.
Bilang, bilang, para makamera.
Ah, dito. Okay.
Hindi lang.
Okay.
Up. Hindi na yun. Bago pagkikinig mo lang ni Bao. Muto kayo.
Lagi umot gid kayo.
Okay, medyo balintuang lang pero adjust na lang ng konti.
Di.
Eh, ikuan pa dong, arsa pa dong.
Tapos gani.
Gila,
Wow, ang ganda.
Dapat hindi ka ganyan.
Oo.
Ikan pa daw ni sa Medina.
Sa Medina pa.
Hindi na.
Gani pa lugar ni Papa.
Ah, taga Medina si Papa mo.
Papa niya.
Ah, okay.
Taga Medina ko.
Yan dapat magkatabi.
Maigo ka na. Hindi na siya masira.
Amin na dito. Buhatin.
Unta.
Hala, kagwapo ba, uy.
Labas ka muna dyan.
Lagi na sila ba? Sige.
Pagkuan, ikuan na lang, i-adjust na lang.
Ah.